At ngayong gabi nga pala, bigla nga pala kami nagkayayaan magtagaytay kasi nga gusto nga pala namin magsamgyup, namimiss na namin at namimiss na nila akong kasama. Syempre, namimiss lang akong kasama ang pogi.
Tara mo, video tayo. Mag-video tayo.
Dating gawin, nakaangkas pa rin ako dito, nakaangkas na pogi.
Oo.
Tapos ito na sa unahan, si Ren at si Maye.
Nakabidyo na ako.
Gusto kasi nilang maglakbay ng ganitong oras kasi nga daw walang traffic, hassle kasi daw pag traffic ba, pag Tagaytay malamig pag gabi, aray ka! Tapos eto nga, nararamdaman ko nga pala yung lamig dito. Nang lalamig na siya sa akin, aray ko! Syempre kasama namin si John Paul dito, ayun, di ba pogi-pogi yung motor niya, no? Damn! Netong bandang silang na kami, nararamdaman ko talaga yung gutom sa tiyan ko. Grabe, gustong gusto ko lang kumain ng karne tapos nilalagyan ng lettuce na may cheese ba, sinasawsaw ba, dinidip dip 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 ba. Grabe si Papa mo Kenneth ba, ayaw magpahabol ba, ayaw niya mabidyohan ba, aray ka! At eto na nga, naabutan na nga pala namin si Baymax. So tama, papogi pa yun, tinawag namin yan dyan. Ay, tumodo pa talaga. Uy, tumingin ka dito. Para siya nakabarko, di ba guys? Ayun, tinawag din namin siya dyan. Nagmamadali kasi yan siya kasi nagugutom ng mga bulats. Siyempre, nandito kami sa ano, sa gasolinahan, nagpapahinga kami dito. Tapos eto na nga, tamang pahinga, tamang bathroom lang. Ay, bathroom English. Tapos eto na nga, si Tata, tapos yung asawa niyang si Osang, pakaway-kaway pa kayo dyan, aray ka! At pick muna daw silang lahat dito, syempre si Tata, o tayo sa si Renny.
Team.
Tapos si Paul, o pogi na motor ni Paul, angas ng dating, di ba?
Mga pogi check. Eight, check.
Tapos syempre, ayan na, alis na kami dito.
Ay,
Let's go guys!
Pogi.
Tapos dito na nga, gagawa na kami ng highlights ng TikTok, pampapost daw nila sa Reels para kumita, aray ka!
Chill. Roxanne dito. Vlog. Mauna nga kami.
At ayun na nga, limang motor pala yung gamit namin dito. Tingnan nyo naman kung gaano kakaangas pang Reels, diba?
Okay, game.
Yung sunod-sunod kayo, limang motor tapos sa gabi, eh.
Pangano, dalawang reel. Damn.
At sa wakas, dumating na nga pala kami dito sa Wow Unli Samgyupsal dito sa may Tagaytay, bandang Mendez lamang guys. So ito nga, tamang lutuan lang kami dito. Tapos syempre itututo ko sa kanya, siya nga pala yung crush ko dito guys. Ah, oh, taas siya kumaingay. Okay, kakain na kayo na pogi dito syempre. Tapos eto na nga, ready to cook nga pala kami dito. Tapos syempre itututok ko rin sa kanya. Hindi niya alam yan. Syempre hindi niya alam yan. Alam ko lang. Siya ulit yan. Aray ka. Tapos nga pala namin magsamgyup dito, syempre mga bandang alauna na to. Kaya pauwi na rin kami papuntang Cavite, di ba? Papuntang Dasma. Tapos ito, ang sweet-sweet nitong dalawa, sarap patongan.
Payakap.
Ang sarap talaga mag-rides ng ganitong oras, yung walang traffic, tapos napakalamig sa katawan, di ba? Tapos solid talaga yung food tripan nyo pag ganitong oras. Tapos may mga pupuntahan pa kayong lugar, aray ko. Ganito kasi trip na ginagawa namin madaling araw pag gusto namin kumain. Syempre pag nagugutom kami, syempre, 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 pogi. Hindi lang basta pupunta dyan, pupunta ako na pogi.